May jowa ka na? Wala? Walang jowa? Ah, pareho pala tayo. Ah? Awitan lang kita, ate. Takot na kong umibig, ayaw ko nang maging baliw. Ang nakaraan kabiguan, gusto ko nang kalimutan. Di maamin ang damdamin na ngayon wala ka na sa aking piling. Araw-araw ang dalangin na mayakap kang muli at maangkin.
Beautiful girl.
Hindi ito multo, kundi
Oscar!
Te, may piso ka dyan, te?
Nope.
Ha? Kahit pang piso ba, nauhaw kasi ako.
Really, nigga?
Pambili ng tubig ba? Ha? Wala kang pera? Okay lang, ate. Ano, pwede magtanong, ate? Anong daan dito? Saan daan pa patungo ng plaza ba? Saan pa? Ha? Doon daan? Yung daan patungo sa puso mo. Ha? Ate, okay lang, ate. Makiupo ka dyan, ate, kasi kanina pa ako palakad-lakad ba? Baka may magalit sa'yo. Magalit sa akin ba? Totoo. Ang ganda mo, ate. Ha? Totoo, maganda ka. Saan ka? Ah, kasi kanina pa ako palakad-lakad ba? May, hindi pa dumating ang na may hinanap ako. Nawala yung pinsan ko. Hindi ko na nakita. Okay lang, ate. Makiupo ka dito? Ha? Hindi pa dumating ang pinsan ko, ate ba? Okay lang, ate. Awitan lang kita. Ha? Totoo. May jowa ka na? Wala? Walang jowa? Ah, pareho pala tayo. Ha? Awitan lang kita, ate.
Anong name mo?
Ella.
Ha? Ella? Rajin. Ba't nanginginig ka? Ang ganda ng kamay mo. Ang kuko, ang ganda ng kuko mo. Ha? Ah, ganito na lang. Ako yung kuko, ikaw yung kamay. Ako yung kuko kumpleto sa buhay mo.
Ayaw, di ma.
Ah, wait lang ito, ha? Takot na kong umibig, ayaw ko nang maging baliw. Ang nakaraan kabiguan, gusto ko nang kalimutan. Takot na kong magmahal, ayaw ko nang masaktan pa. Sapat na sa akin ang lahat, di na mo na iibig pa. Para to sa'yo. Masaya na ako sa aking pag-iisa.
Beautiful girl, wherever you are.
Tama na sa akin ang iyong alala. Kahapon nagdaan, ayaw ko nang balikan. Lagi na lang nangangarap, laging sawi rin naman. Kahapon nagdaan, ayaw ko nang balikan. Nang di ko maramdaman ang aking kabiguan. Takot na kong umibig, ayaw ko nang maging baliw. Ang nakaraang kabiguan, gusto ko nang kalimutan. Takot akong magmahal, ayaw ko nang masaktan pa. Sapat na sa akin ang lahat, di na mo na iibig pa. Masaya na ako sa aking pag-iisa. Tama na sa akin ang iyong alala. Kahapon nagdaan, ayaw ko nang balikan. Nang di ko mararamdaman ang aking kabiguan.
Wow. Ang ganda po na pag ngumiti ka, ang ganda mo, ang ganda mo. Ha? Oh, lalo kapag ngumiti ka, lalong gumaganda ka. Ha? <laughs> Salamat sa time, ma'am, dahil binigyan mo ang dahil saka sobrang bait mo ba? Hindi, akala ko suplada ka, hindi pala. Ay, maibigay ko sa iyo, saglit mo na. Flowers for you, ma'am.
Hindi ko naman akala.
Paalam na ako, ma'am. Sana maingat ka dyan, ha. Bye-bye.
Na ang tulad mo ay aking makilala.
Okay lang, para masaya ka ba? May dala akong gitara. Okay lang, haranahan lang kita. Wala magalit.
Nope.
<clears throat> Para to sa'yo, para haranahan lang kita ba?
Okay.
Para to sa'yo. Di maamin ang damdamin na ngayon wala ka na sa aking piling. Araw-araw ang dalangin na mayakap kang muli at maangkin. Ngunit paano nga ba ang pag-ibig mo'y nagbabalik? Batid ko na saktan kita ng labis. At sinabi ko sa'yo na kaya kong limutin ka. Bakit ngayon hinahanap kita? Ikaw pa rin ang nais ko, damang-dama ng puso ko. Ay na isip at damdamin, ikaw pa rin ang hanap ko. Mapapatawad ba ako? Muli't muling sasambitin, sinisigaw ng damdamin, mahal pa rin kita, o giliw ko. Wow. Dahil binigyan mo kong time ba? Salamat sa time, ha? Maibigay ko sa'yo saglit. Dahil binigyan mo kong time ba? O, pwede may kilala?
Jane.
Rajen. Ah, Jen, Rajen. The same na name pa rin. Saglit muna, maibigay ko sa'yo.
Flowers for you. Thank you. Paalam sa time ha. Salamat eh. Ang bait mo. Paalam na po. Ingat ka dyan.